Shane!
Oh, Mami, inumaga ka na.
Ano ba, Shane? Di ba sabi ko sa'yo huwag mo akong tawaging mami? Mamaya malaman nila may anak ako.
Wait lang, Mami, kukuha lang kita ng tubig.
Ah. Isa pa ha. Isa pang tawag sa aking mami. Malilintikan ka na, Shane.
Mami, doon ka na lang po magpahinga sa kwarto para makapagpahinga ka po ng maayos.
Shane? Shane? Kumuha to kape. Sakit ang ulo ko eh. Shane, yung pinto.
Hello po. Nandito po ba si Karen?
Opo, nandito po. Ano po?
Ginagawa mo dito?
Oh, babe. Okay ka lang? Parang matamlay ka.
Wala akong pasabi.
Ito na po yung kape.
Ah, sino pala to? Parang kamukha mo ah.
Bunso namin, kapatid. Shane.
Shane, ako pala yung boyfriend ni Karen.
Ate, una na ako, papasok pa po kasi ako.
Okay ka lang ba? Parang may sakit ka.
May ganun. Sakit lang ng ulo.
Carlos, sobrang hirap na hirap na ako eh. Itanan mo na kaya ako?
Anong tanang pinagsasabi mo, Shane? Eh, estudyante pa lang naman tayo. Saka, di ko pa kayang gampanan yan.
Carlos, buntis ako. Hindi ko alam ang gagawin ko.
Ba naman yan, Shane? Shane, hindi ko pa kaya. Di pa ko handang panagutan yan. Kapag nalaman niya ng magulang ko, Papatigilan niyo ko ng pag-aaral.
Carlos, ano ba? Parehas dapat nating responsibilidad tong bata.
Alam mo, Shane, kung yan lang naman gusto mo, o eh di maghiwalay na lang tayo. Kaysa naman mapagkamalan pa ko ng ama na dinadala mo.
Wala kang kwentang lalaki. Sabagay, hindi ko rin naman hahayaan lumaki yung bata sa irresponsableng ama.
Babe, kailan ba magkaka-boyfriend? Nilalangaw na yung tahong mo. Ano ba naman?
Ano ba? Huwag mong gambalain to. Porket sweet kayong dalawa dyan ah. Hanapan mo kasi ako.
Oh, sige. Pakilala kita. May kilala akong Sherwin.
Talaga ba? Gwapo ba yan?
Ay, nako. Gwapo yun kaso... Gwapo yun?
<laughs> Sige ah, pakilala mo ako.
Shane.
Oh.
Oh, bakit ka namumutla? Ah, bunso kong kapatid pala si Shane.
May kapatid ka pala?
Oo. Hindi mo siya nakikita kasi nag-aaral kasi.
Oh. Nangyari dun? Parang buntis pa yata yun ah.
Habang Teka. Bakit ka naduduwal? Maraming ka nga sa akin.
Sorry, mabuntis po ako.
Bakit ka nagbubuntis ang bata-bata mo pa? Pinag-aaral kita ng maayos! Tapos ito ang ipapalit mo sa akin, Shane!
Sorry po, ma.
Hindi kita kailangan dito, lumayas ka!
Josh?
Oh, Shane, pasok. Oh, bigla na pagtawag mo. Tsaka, ba't ka umiiyak?
Ah, Josh, buntis kasi ako eh. Nalaman ni Mami kaya pinalayas niya ako sa bahay.
Pinalayas ka ng mama mo? Grabe naman ang mama mo, Shane. Ikaw na nga itong umintindi sa kanya eh, kasi pasaway yung nanay mo, tapos hindi ka man lang sinusuportahan.
Josh, kailangan ko lang talaga ng matutuluyan.
Shane, wala na kasing available na room eh, pero pwede ka sa maid's room. Di ko lang sure kung kakayanin mo yung init doon.
Kakayanin ko, Josh.
Sure ka ba, Shane, na kaya mong pagsabayin yung pag-aaral mo tsaka yung pagbubuntis mo?
Oo naman.
Tsaka, huwag kang mag-alala. May pwede kang mapasukan na trabaho. Pero di ko lang sure kung kakayanin mo.
Kakayanin ko, Josh, para sa magiging anak ko.
Oh, siya, tara na. Napagod ka na eh. Punta na tayo sa maid's room.
Ano gagawin natin, boy? Tayo mapagtripan eh.
May dadating dyan.
Bili na po kayo!
Neng, Neng, halika dito. Anong tinitinda mo?
Ah, dishwashing po. Mura lang po yan. Bilhin niyo na po.
Mouthwash! <laughs> Teka lang. Di ba ito yung anak ni Karen? Yung nabuntis, pero tinakbo ng tatay.
<laughs> Kasi kayo, yung anak buntis din. Panigurado, yung nakabuntis dito, di rin pananagutan.
Paano? Imbis na mag-aral, lumande! Yan!
Manang-mana ka talaga sa ina mo! Na malandi! <laughs> Teka lang, boy, sukli natin.
Sukli namin.
Wala pa po kayong binabayad.
Kakaabot ko lang sa'yo ah.
Wala pa po talaga.
Bahala ka dyan! Tara!
Sandali lang po.
Oh, Shane, kanina pa kita inaantay. Nag-aalala ko sa'yo. Alam mo ba na nakita ko yung video kung paano ka binubuli nila? At nag-viral yun. Maraming naawa sa'yo. At may nakita ako sa isang comment na nagpakilala na ama mo daw siya.
Opo.
Wait lang, Shane.
Dito ba nakatira si Shane?
Opo, sino po ba sila?
Gusto ko makita si Shane.
Sige po, pasok po kayo.
Shane? Shane, anak.
Sino po kayo?
Shane, alam ko di mo ako lubusang kilala. Pero ako yung ama mo. Shane, sorry ah. Hindi ko kasi pinanagutan yung nanay mo nung nabuntis ko nung nag-aaral pa kami. Takot kasi ako eh. Baka patigilin ako ng magulang ko sa pag-aaral. Kaya pinilit ko makatapos. Hindi naman talaga ako nagkulang sa inyo eh. Hinanap ko kayo. Kaya lang, di ko na kayo makita. Shane, kaya mo sana ako makabawi sa'yo. Sa mga pagkukulang ko. Shane, tita mo nga pala, asawa ko.
Shane! Shane, anak! Sorry. Sumama ka na sa akin.
Pare, bitawan mo nga yung anak ko.
Ang kapal ng mukha mo para magpakita dito!
Simula ngayon, si Shane titira na sa bahay.
At anong karapatan mo para isama yung anak ko? Ha? Nasaan ka? Noong mga panahong kailangan ka namin?
Wala kang karapatang maging ina.
Kita mo nangyari sa anak mo?
Mas wala kang kwentang ama!
Bakit? Ano mo nangyari sa kanya? Dahil sa kapabayaan mo!
Tama na! Ano ba? Wala akong sasamahan sa inyong dalawa. Itataguyod ko mag-isa ang anak ko. At hindi ako tutulad sa mga magulang ko na inabandon ako at iniwan ako noong mga panahon na nangangailangan ako.
Sorry sa mga lahat ng ginawa ko. Pero anak, babawi ako, promise.
Sige na, umalis na kayo. Hayaan niyo munang mawala yung sakit na nararamdaman ko.
Alagaan natin yung baby mo, anak.
Anak, sorry ah. Alam ko marami akong pagkukulang sa'yo. Pero sana patawarin mo ako. Anak, pag may problema ka, pag may mga pangangailangan ka, sabihin mo lang sa tatay mo ah. Mag-iingat ka. Sorry ulit.
Anak, hintayin ko yung kapatawaran mo sa akin.
Sige na, umalis na kayo. Josh, maraming salamat ha kasi ikaw yung nandyan palagi para sa akin sa oras na nangangailangan ako.
Shane, walang problema yun. Andito lang ako. Kung ano mang problema mo, andito lang ako.
Salamat, Josh.